Ngayong araw naman guys, ay nangawil nga pala kami ng iba't ibang klaseng isda dito sa laot. At grabe guys, napakalalaki at napakagandang isda ng mga nahuli namin ngayong araw. At yung mga kaibigan ko naman guys, nangawil din dito sa gilid dahil nga hindi kami kasya doon sa bangka naming si Mimo. Pero may mga nahuli rin guys silang dito ng mga isda. Kaya nga guys, inihaw na lang namin lahat yan dito lang sa may dalampasigan at dito na rin nga pala guys kami nag food trip. So what's up guys? What's up mga kanapadaan lang? So ngayong araw nga guys, syempre panibagong adventure na naman natin. So dahil nga guys, ngayong araw ay may nahuli ngayon tatay ko ng mga apta o yung maliliit na hipon guys na kulay puti, ay susubukan naming mangawil dito sa laot. Nagkataon din naman guys na medyo makulimlim lang pero hindi naman ganoon kalakas yung alon at kayang-kaya pa rin ng bangka nating si Mimo. Kaya syempre guys, ayan na, ride safe na tayo dito sa gitna ng katubigan o na gitna ng dagat. Kaso nga lang guys, nagkaroon ng konting problema pagkarating namin dito sa may laot ay talagang medyo foggy pa o mahamog pa dito. Kaya kung mapapansin nyo guys, yung camera natin ay talagang medyo lumalabo. Pero pagkalipas naman nun guys, ay naging okay din naman yung paligid at ayan, ay pakita ko pa sa inyo, napakagandang view dito. Pagkarating nga guys namin dito sa spot kung saan kami mangangawil ay kasama ko rin nga pala guys ngayong araw yung tatay ko. Kasama ko rin nga pala guys dapat dito yung mga kaibigan ko, kaso isang kaibigan ko nga lang guys yung naisama ko ngayong araw kasi medyo masungit guys yung panahon, eh baka malubog kami dito sa gitna ng laot. Kaya anong nangyari guys ay yung mga kaibang kaibigan ko ay nandun na lang sila sa gilid at doon sila nangangawil. Pagkarating nga guys namin dito ay medyo maalon pa rin talaga at masungit pa rin yung dagat, pero kahit papano naman guys ay nakakahuli na kami dito ng mga isdang mulong. Tapos ito naman guys na huling isda nito ay ang tawag guys dito ay isdang purak. Napakasarap din guys inihaw niyan. Fast forward nga pala guys tayo at hindi nga pala kami nakapag-video doon sa laot kanina kasi medyo umulan tapos medyo matagal din guys dumating yung dawi. Pero kahit papano naman guys ay binigyan pa rin tayo ni Lord ng blessing at meron pa rin tayo may ulam. Ayan guys, sa ilang oras namin pangangawil, ayan lang yung nahuli namin. Kaya tumabi lang kami dito sa may dalampasigan kasi nagugutom na rin guys kami at gusto na namin kumain. Kaya rin nga pala guys tumabi tayo dito sa may dalampasigan, eh nandito nga pala guys yung ibang tropa natin at nangangawil din sila dito. Dahil nga guys medyo malayo yung pinunduhan ng bangka namin doon sa mga kaibigan natin, eh syempre agad na rin akong pupunta sa kanila para i-check kung meron ba silang nahuli at may madadagdag kami sa aming food trip. Habang papalapit nga guys ako dito sa mga kaibigan ko, eh sana ay meron na rin talaga silang nahuli at pandagdag.
So yun guys, nangawil dito yung mga tropa natin sa gilid na ito. Tingnan natin yung nahuli nila.
Ah, purak.
Ito oh. Itong isda pala na to nahuli nila oh. Mga medyo maliliit din lang at may kasama pang pakoy. Ayan. Ayos na rin to guys. Pagsama-samahin lang namin yung nahuli tapos food tripin natin. Let's go! Hey, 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 hey.
At ayun na guys, grabe, buti na lang kahit medyo maliliit yung nahuli ng mga kaibigan natin dito ay meron pa rin tayo maidagdag sa mga uulamin natin.
Kaya ayun guys, pumunta ulit kami doon sa may bangka namin kasi doon kami mag-ihaw. Tapos napakarami rin nga pala guys mga naano dito ng mga panggatong. Kaya eto, nag-ipon na rin muna kami para guys makapag-start na tayo dito makapagluto. Kung makapapansin nyo guys, ay napakaganda rin itong place na nakita namin ngayong araw. Talaga naman guys, nakaka-relax dito. Napakasarap din ditong pumood trip. Buti na nga lang guys, nung medyo patanghali na, hindi na dito masungit yung dagat at naging okay na rin guys yung buong paligid. At sa mga viewers po namin dyan, baka nanonood lang kayo pero hindi po kayo nakapollow sa page namin, ay mag-follow na kayo para lagi kayong updated kung gusto nyo mga ganitong adventure. At sa mga gusto magpa-shoutout din nga pala dyan guys, ay paki-comment na lang dyan sa comment section yung mga gusto nyo i-shoutout na tao o mga taga saan kayo. Tapos eto na nga guys, dahil medyo magtatanghalian na talaga, ay agad na rin kami nagpasiga ng apoy. Tapos ayun, iihawin nga lang pala guys natin itong mga isdang nahuli natin. Sobrang sarap guys na inihaw niyang mga yan kasi napaka-fresh nating nahuli kanina yan. Tapos ayan, iihawin lang kaagad natin. Bagay na bagay talaga guys, isawsaw sa sukang mahalang itong mga isdang nahuli natin. Talaga naman guys, sigurong mauubos namin yung dala-dala naming bahaw ngayon. Share ko nga lang pala guys sa inyo na medyo nagka-jet lag nga pala ako kanina kasi talaga nahilo guys ako doon sa bangka. Napakasungit talaga guys kasi kanina ng alon doon sa gitna, talagang medyo nakakahilo.
So yun guys, nag-iihaw tayo ngayon ng ulam namin pananghalian at dito namin nahuli to sa laot. Ayan guys, abangan nyo sa vlog natin yan. Tingnan nyo naman, oh. Inihaw na isda o sinugba. Sasawsaw natin sa suka mahalang. Food trip! Let's go!
Siyempre, ayan, saglit lang natin naluto yung mga inihaw natin na isda dyan. Kaya agad na rin natin silang aahunin para makapagsimula na rin guys kami dito makakain. Tapos ayun, kumuha nga lang guys kami dito ng dahon ng saging. Tapos dito kami sa magandang view kakain. At ayan guys, oh, may baon kami diyang mahalang na suka na talagang bagay na bagay dito sa inihaw nating isda. Pero syempre guys, bago tayo kumain, magpapasalamat tayo kay Lord sa mga blessings sa atin.
So ayun guys, food trip tayo. Pananghalian na tayo guys. Tingnan natin yung laman nito kanina.
Yung matabang isda. Oh, puting-puti yan guys, oh.
Taba.
Tara, kurit na tayo. Sawsaw suka mahalang.
Guys, oh.
Ah!
Kala nyo maliit lang yan pero napakalaman yan guys, eh, no?
Uy, ang solid ng lasa.
Ayan guys, oh. Ano? Ano?
Kain tayo guys, kain.
Oh. Grabe, oh.
Sarap.
Okay. Kaya ano pang iniintay nyo mga guys? Tara, samahan nyo kami sa adventure natin araw-araw at syempre sa masasarap na food trip. Lagi nyo lang guys kaming panoorin na talagang tatakamin namin kayo lagi at dadalhin namin kayo guys sa magagandang adventure. Kaya hanggang dito na lang muna guys, kita-kits na lang ulit tayo bukas.